Noong nakaraang linggo, formal na sinimula ng Administrasyong Marcos ang proseso ng paglilipat sa mga pribadong kamay ng rehabilitasyon, operasyon, at pagpapanatili ng Ninoy Aquino International Airport, NAIA, ang pangunahing gateway ng bansa na kilalang-kilala sa pagiging masikip at madaling kapitan ng malalaking kaguluhan. Binigyan ng Department of Transportation, D O T R, at Manila International Airport Authority, M I A A, ang mga interesadong partido hanggang ikadalawamput pito ng Desyembre ngayong taon, para isumite ang kanilang mga bid para sa one hundred seventy point six na bilyong piso proyekto, na naglalayong halos doblehin ang kasalukuyang kapasidad ng pasahero ng NAIA, na tatlumpu't dalawang milyon sa loob ng panahon ng konsesyon na labinlimang taon, na mapapalawig ng isa pang sampu. Kasama sa hinihinging NAIA Public-Private Partnership P P P na proyekto ang pinakahihintay na rehabilitasyon ng mga terminal ng pasahero, at runway at ang pag-install ng mga bagong pasilidad, para mapabuti ang pangkalahatang karanasan ng mga pasahero. Ang plano ay tiyak na mukhang maganda sa papel, ngunit ang tanong sa isip ng lahat ay nananatili, magtatagumpay ba sa wakas ang pinakabagong bersyon ng programang pribatisasyon ng NAIA? O matutugunan ba nito ang parehong kapalaran tulad ng mga nakaraang pagtatangka na kunin ang pribadong sektor sa paliparan na ito na ngayong taon ay pinangalan ng ikawalong pinakamasama sa Asya batay sa oras ng pagpila ng mga pasahero, at pangatlo sa pinaka-stressful sa Asya noong nakaraang taon? Ang pangungutya ay may mahusay na batayan, dahil sa ilang mga nabigong pagtatangka sa pribatisasyon, mula sa oras na ang ideya ay unang binanggit sa panahon ng termino ni Pangulong Fidel Ramos, noong nineteen nineties. Kamakailan lamang noong twenty eighteen, iginawad ng Administrasyong Duterte ang orihinal na proponent status sa isang NAIA na super consortium, na binubuo ng pito sa pinakamalalaking conglomerates sa bansa, na nagmungkahi na mamuhunan ng one hundred two na bilyong piso, para e-upgrade ang lumang airport sa loob ng labinlimang taon. Habang ang grupo ay nagsumite ng isang binagong panukala noong twenty nineteen, ang proyekto ay namatay ng natural noong Marso taong dalawang libo't dalawampu dahil sa hindi nalutas na mga isyu sa gobyerno. Ang isa pang panukala, mula sa Megawide Construction Corporation at ang kasosyo nitong G M R Infrastructure Limited, ang mga pangunahing tagapagtaguyod sa likod ng pagpapaunlad ng kinikilalang Mactan International Airport sa Cebu, ay kalaunan ay tinanggihan noong Desyembre taong dalawang libo't dalawampu, kung saan sinabi ng gobyerno na ang grupo ay walang kakayahan sa pananalapi upang ituloy ang napakalaking proyekto. Nakita ng Administrasyong Marcos ang isa pang hindi hinihinging alok na e-upgrade ang paliparan mula sa isa pang super consortium na nilahukan ng lima sa anim na conglomerates na sangkot sa naunang nabigong bid.
Kasama sa bid nito ang fifty-seven na bilyong piso upfront concession payment na sinasabing pinakamalaking para sa isang proyektong P P P sa transportasyon sa bansa. Gayunpaman, ang panukala ng Manila International Airport Consortium, M I A C, na makabuluhang mapabuti ang operasyon at pagpapanatili ng paliparan sa halagang two hundred sixty-seven na bilyong piso sa loob ng dalawampu't limang taon, na panahon ng konsesyon, gayunpaman, ay isinantabi pabor sa kasalukuyang mga termino ng bid na pinaniniwalaan ng gobyerno na ang mas perpektong rutang dadaanan. Ang Administrasyong Marcos ay maaaring magkaroon ng dahilan upang maging maasahin sa mabuti na ang mga tuntuning ito ay makakaakit ng mga karanasan at malalim na bulsa ng mga kasosyo sa pribadong sektor, dahil ang paglalakbay sa himpapawid ay patuloy na bumabawi pagkatapos ng mapangwasak na pandemya.